Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Malaking tulong para sa maraming taga-Pangasinan at mga karatig nitong lugar ang nabuong partnership sa pagitan ng OVP at ng Specialist Group Hospital and Trauma Center sa paghahatid ng tulong medikal sa higit na mga nangangailangan. Narito ang ulat ni Maribeth Adlawan.
Instead na magpo-promissory note yung pasyente, hindi na. Na malaking bagay na rin yung ibinibigay na tulong ni President Sara, Vice President Sara.
Ito ang naging saad ng Social Service Officer ng Specialist Group Hospital and Trauma Center sa Dagupan, Pangasinan na si Rebecca Ibanez. Kwento nito, saksi siya sa hirap ng mga pinagdaanan ng ordinaryong mamamayan na walang sapat na pera upang makapagpasuri o sumailalim sa medikasyon. Para kay Rebecca, malaking tulong para sa mga Pangasinense ang nabuong partnership sa pagitan ng OVP at ng ospital.
Sobrang laki. Yung burden nila masyadong na-lease kasi laki-laking tulong na ibinigay. 101%. Hello po sa Vice President.
Bakit po 101%?
Eh, nakita mo naman kung paano siya trumabaho. Very efficient din.
Karamihan sa mga inilapit sa kanila ng mga pasyente ay pambayad sa hospital bills, kaya't ganun na lamang ang lungkot ni Rebecca nang hindi na naaprubahan ang pondo para sa medical and burial assistance ng OVP.
Yun na nga ang kinakalungkot ko eh. Malulungkot ka rin naman na hindi mabibigyan yung knowing Vice Sara is malaking bagay na nakatulong sa ating bansa. Anyway, marami pa naman ako napagre-referan pero sayang din yung ibinibigay po.
Ito naman ang kanyang mensahe para kay Vice President Inday Sara.
Pakatatag lang. Pakatatag po, Vice. Sana malagpasan mo lahat para at least kahit papaano maituloy mo yung pagtulong sa bansang Pilipino.
Mula dito sa Dagupan City, Pangasinan, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.